Hello mga kamamshi, mga kapapshi, welcome to Daruca Vlogs. So guys, uh, update natin sa aming uh, pagpatayo ng aming bahay. So ito pala guys, ang uh, area namin dito, no, uh, ito ay matatagpuan sa Bantayan Island. So ang aming kuan, ang aming yuta guys ay two hundred square meter. Unya, ang among gate nahuman na ni siya, no, pero I mean dili pa siya totally nga nahuman na gyud, pero at least kanang masarado na bitaw namo. So mao na nga karon uh, kinahanglan na namo mag atop sa among balay nga gipatayo. So ni-order mi og uh, eight point five meters nga napo ka buok og three meters nga walo ka buok. So ang per square meter di ay, I mean ang per meter di ay aning uh, gi-order namo nga colorop kay three hundred eighty. So na sa naa sa mga three thousand one hundred siguro ang kuan ani ang ang uh, eight point five meters kay mao man ni among gikinahanglan. So mao na nga ni-order mi sa hardware, unya sila mo ni-order dito sa Cebu kay ang kaning bagong colorop diri sa among isla medyo kuan ni siya, medyo lisod mag-order og uh, kanang colorop diri sa kuano sa isla namo, no, kay kanang mo kuan pa ni siya, gikan pa ni gyud siya sa siyudad sa Cebu. So kung magkuan ka, mag magpahimo mog balay, dapat ahead gyud sa inyong kuan kanang inyong schedule sa pagpatayo sa inyong atop, mo order jud mo sayo-sayo pa kay kani siya nga daan orderon pa ni sa taga hardware didto pod sa Cebu. So mao na nga niabot karon ang among gi-order nga colorop kay uh, lapit na mi magtaod. So mao na ang mga taga M J Trucking nga mga taga San Agustin, Madridejos, Bantayan Island. So sila mo ay kuan, sila mo ay nag-deliver uh, diri sa amoa. So kung ganahan mo magkuan, ganahan mo magpa-deliver nila galing sa Cebu or di kaya gikan dito sa galing dito sa isla, so pwede kayo mag-ano sa kanila. Pwede kayo magpadala sa kanila sa affordable lang talaga nga bayad sa kanilang uh, trucking service. So guys, mga buutan pod ang mga delivery ani, no, kay kanang uh, mga kuan kaayo, mga masiyahin nga mga taga-deliver. So guys, ang kuan din, no, ang uh, kasagaran sa mga nagtatanong sa among uh, among area kung duol ba daw kami sa dagat. Yes, sobrang duol kaayo mi sa dagat. Siguro mga kuan lang, mga mga seconds lang kung lalakarin ang ano ang uh, balay namo padulong sa dagat o padulong sa kalsada kay kani among area duol na jud kay ni siya sa kuan kalsada og sa kanang ah, dagat no. So mao nay na, naayunan gyud diri sa akong afam nga mao nang na, nagka, naka-decide gyud siya nga diri siya magpatindog og balay. So kung nakita na ninyo ang White House, ang kanang White House mao na na siya gaatubang diha sa kalsada. So kalsada na dayon siya. So pwerte ra gyud namong uh, duula. Mao na nga ang akong afam while naa pa siya sa kuan, while naa pa siya sa lugar nila sa U S A, so nagpatindog mig balay kay puhon, puhon, puhon in the future, kay lapit naman siya mo retired. Ano na lang, ah, few years na lang magkuan na siya, mag-retire na siya diri sa Pilipinas. Kaysa naman ah, naka-decide man gud siya nga kaysa naman magrenta mi og balay, so mao na magkuan na lang mi, mag ah, nagpatindog na lang siya og balay kay para puhon-puhon inig uli niya dire mag-retire na siya. Ang amo na lang huna-hunaon ay ang amo na lang kuan, bills na lang, pagkaon ug unsa pa diha nga mga extra nga kanang expenses. So guys, pagpasensyahan niyo na nga pala ang ating voice over kay naay bagyo karon diri sa kuan. Bagyo naay naay bagyo sa Pilipinas. But syempre ang Bantayan Island kay pero medyo na siya kuan. Apil gyud ni siya permi sa kanang affected bitaw nga area diri sa kuan, ah, kasagaran kung ang Samar og ang Leyte affected gani na siya ug mao na siya maigo ug diha gani magland ang kuan ang ah, magdiha maglanding ang bagyo. So asahan niyo na nga ang Bantayan Island kaapil gyud ni siya permi no. So mao na nga ang atong kuan karon, ang atong ah, voice over karon medyo maingay kasi nga ang lakas ng ano, ang lakas ng hangin, ang lakas ng ulan. Kaya pagpasensyahan niyo na kung medyo ah, maingay ang ating ano, voice over. So ayan na nga, hirap na hirap silang ipasok itong eight point five na sukat ng ano ng color rope kasi sobrang haba niya talaga. Sinadya kasi ng panday namin niya na ganyan siya kahaba kasi ayaw niya ng putol-putol. So mas gugustuhin namin, mas gugustuhin niya na ganyan lang, mahaba siya para daw ah, wala ma, hindi siya ano ba, yung walang tendency na na makapasok yung ulan or merong mga buslot kung kung ano kung ma kung putol-putol manggod, sabi niya may tendency na ah, pwedeng moagi diha ang kuan ang ulan. So hindi ko alam yan, basta yun ang sabi ng aming ah, carpenter. So mao na nga galisod jud sila na kay medyo dako gyud na siya nga kuan ano, medyo dako gyud na siya nga kanang isulod ba, perti yung kataas ana niya. Medyo kuan siya, medyo bugat pod siya niya, dangerous nga gunitan ba kay kung dili ka mag-gloves, usang pagka, isang pagkakamali mo lang, ah, masamad na dayon imong kamot. So ah, syempre ah, kailangan natin ng ano, importante sa atin dito yung safety ng mga gumagawa. So mao nay tag-iya sa kuan sa M J Trucking.
nga taga San Agustin na si Sir, no? So taga San Agustin, Madridejos na sila, Bantayan Island. So siya ang kuan, siya ang owner ng um, M J Trucking diri sa Madridejos. So guys, kung ganahan mo magpakuan sa ilaha, magpakarga, so diri na sa M J Trucking kay mga approachable kay na sila ni Sir, no, og pati na ang mga kuan, mga delivery uh, boys niya. So mao nang uh, sila suki aning akong hardware nga giorderan nako nga si Madam uh, Niza Kraos. Mao na akong kuan, mao na akong giorderan sa kanang kuan namo color of diri sa Bantayan Island. Ug naa po din mga nangutana sa ako, ano ngano kuno nga si Afam ni decide siya nga diri sa Bantayan Island magpa uh, tindog og balay, nganong dili kuno sa syudad, nga sa syudad kuno mas uh, duol sa sa tanan, duol sa kabihasnan, kumbaga malapit sa malalaking hospital, malalaking mall, as in malapit sa lahat. So ito sasagutin natin bakit nga ba uh, gusto ni Afam dito, dahil nga kasi uh, gusto ni Afam dito dahil nga ano, yung pit lang talaga sa dagat. So ayan na guys, uh, ito muna ang ating update sa ating uh, uh, bahay na pinapatayo dahil ang aking uh, lalamunan ay napapagod na sa ka-voice over. <laughs> Medyo, medyo mahaba-haba ang ating ano, uh, video ngayon. Hindi ko na alam kung ano ang sasabihin ko sa kahaba ng ating video ngayon. Ang ating video ay twenty minutes, di ba? So, kailangan nating mag-isip ng sasabihin. <laughs> But ganun talaga mag-voice overs, guys, no? Medyo nakakapagod ang voice over. Mas okay pa nga na mag-video ka na lang and then mag-upload ka, i-upload mo na kaagad. Kasi mas, ano itong uh, voice over, mas nakakapagod kasi ma-drain talaga yung <laughs> utok mo kung maubusan ka na ng sasabihin. But it's okay lang, kaya natin to at kakayanin natin. So, uh, uh, i-update ko pa kayo sa ano pa, mga happenings pa or sa mga ganap pa sa aming ano, sa aming uh, bahay. Basta yun guys, ang sasabihin ko sa inyo, ang color rope na bili namin, ang uh, per meter ay three hundred eighty per meter. So kamo na'y bahalang magkwenta <laughs> kung ganahan mo mag-order sa inyong kuan, inyong uh, color rope. So sa Cebu din na mag-order, no. Og ang color rope, color rope di ay iba-iba ang price kasi depende sa hardware na iyong mabibilhan. Kasi as in, iba-iba gyud ang price guys, na ay mahal, na ay medyo barato-barato, pero kasagaran gyud basta diri ka sa isla, mahal gyud ang color rope kay tungod lagi aning dalon pa ah, dito pa bitaw nila ko anon Dito pa bitaw nila kanang orderon sa Cebu ba. Mao nang medyo pricey gyud ang color mao na ang uban dili na sila ganahan mo gamit og color kay tungod wala lagi diri. Kailangan pa jud na siyang orderon dito sa Cebu. At uh, kailangan talaga ng ah matinding ano, medyo medyo pag-ipunan talaga ba. So mao.